Kita pala ako sa inyo. Yung sinabi kong kakaiba kong P G P G. Hmm. Ulihin ko po guys. At magpakabait po itong nanay natin. Ayan. Ito po guys yung kakaiba natin P G P G. Ayan. Oh. Napakabait po din dito guys. Ay, tingnan mo guys, parang napaka ano lang. Pero siya po ay nakakaiba guys. At mayroon po siyang ano, sa buong ano ko po guys, sa tagal ko na pong sa nobidad na lang ako ng ganito guys. Ngayon lang po ako nakakakita ng ganito. Hmm. Pakita mo Maya, eh, ano focus mo. Ito po guys, ang sinabi ko sa yung kakaiba. Babae na siya guys. Pwede pa siyang lalaki. Ayan. Ito. Oh, oh, sop, sop, napakalikot. Ayan, kita. Ito po yung itlog niya guys. At ito po yung muning niya. May, may muning po siya. Aray, napaka. Oo, kada lang ipakita lang natin. Ayan o. Kanyang muning niya po guys. At uh, kanya pong itlog niya. Oh, napakalaki guys oh. Kaya nasabi ko po ito, ito'y kakaiba. Baka ito po ay maghatag po sa atin ng magandang kinabukasan. At magbilang anghel po ito sa atin ng biyaya ng Panginoon sa atin. Oh. Kaya alagaan po natin ito siyang mabuti. Para atin ito siyang mapalaki ng healthy. Ayan, ayan. Umiiyak na po siya guys. Ay, baba na ko na po guys. Ulitin ko po. Ito po yung ano. Ito po yung kanyang itlog. Kaya pong ano, babae po siya guys. Kaya two in one po siya guys. Bye-bye guys. I love you all. Ayan. Marami pong salamat. Okay na?